Pansinin nyo, may mga karpinterong batak, may mga karpinterong sakto lang, may mga karpinterong medyo overweight. Kasi genetics kasi yan. Kahit di pare-pareho sila ng ginagawa, di ba? So, ganun din sa tao. Ako po, hindi po maganda genetics ko. Masipag at tiyaga lang ako. Pag sobrang kain ko, mag-walking ako 5 minutes o mag-workout ako, kaya may sarili akong gym. Pupuntahan ko lang yung kwarto na may gym, mag-gym na ako or magka-cardio. Ganun lang po yun. Hindi maganda genetics ko, maniwala kayo sa akin. Mga kamag-anak ko ho, eh, skinny fat, malalaki yung tiyan. Kasi manginginom tsaka yosi na sa lahi. Yun talaga yung kinalakihan nila eh. Yung iba naman, medyo malalaki, masarap kumain. So, yun po, hindi maganda genetics ko, sipag at tiyaga. Oras at oras, nilalagay ko para mag-workout, para mag-cardio. Tapos minsan kain ng healthy, kung may rason, kung wala, enjoy lang sa buhay, di ba? We only live once. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you. Happy, healthy guys.